Ngayong araw, uh, gusto ko lang sagutin yung isang paulit-ulit at paulit-ulit kang natatanggap na comment sa videos natin sa Facebook at sa YouTube. And yun, gawa na natin para matapos na to. Uh, so I hope lahat ng mga nagtanong na yon ay mapapanood nyo to para mas para malinawan na kayo finally. Kasi naintindihan ko naman bakit nagkakaroon ng ng gantong connotation or ng gantong klase ng pagkakaintindi yung mga tao nakaka or nagko-comment sa atin or nagtatanong, actually more of tanong, hindi comment eh. Kasi yung comment, patanong eh. Okay? Dahil syempre maraming mga factors yan, like you know, sa mga nakakausap na akala nila uh, expert, okay? Akala nila maalam. I'm not saying na ako the best na nalalaman ko na to. Uh, but hear, hear me out kasi this is something that I have experienced for sampung taon na. Okay, matagal na. Since I started taking care of my own car, uh, taking care of uh, of different people's cars, customers, clients. Ayun siya. Uh, natutunan ko na to at proven ito, kumbaga. So hear me out. Okay. Uh, this is about yung paghuhugas ng isang ceramic coated na sasakyan, okay, or motor. Na dapat ba siyang gamitan ng shampoo or tubig lang? Ganito yan guys sa mga kaaro. Marami sa mga nagsi-ceramic coating pagka mina-market o pagka pinapaliwanag, pagka sinasabi sa atin yung kagandahan ng may ceramic coating, masyadong na-hype, masyadong masyadong tinataasan yung expectation, okay? Para mabenta. I mean, hindi naman lahat ng mga shop ginagawa yan, pero marami, especially dati. Kasi I've heard, bago ko naman introduce ang ceramic coating sa shop dati, eh nire-research ko rin. So marami rin ako nakausap na ganoon siya i-position. As in, almost every shop na nakausap go, nakausap ko, ganun yung sinasabi na pagka na ceramic coating yung, yung sasakyan mo, ano lang, paagusan mo lang ng tubig, you know, sprayhan mo lang ng tubig, ganun lang, mawawala na lang, okay, kaagad-agad. In a way, tama siya, totoo siya pagka bagong ceramic coated. Sabihin mo na mga siguro up to three months kung hindi masyadong ginagamit. Pero kung medyo madalas ang gamit everyday, like kung nag-grab ka or what, or pinapapasok mo sa opisina sa sasakyan mo, most probably sa tatlong buwan makikita mo na na pagka inesprayhan mo lang ng tubig yan, medyo kumakapit na. Kasi syempre pagka bagong ceramic coating yung sasakyan natin, yung pintura talagang coated yan, so nire-repel na lang niya yung mga dumi, yung mga even tubig.
Pero syempre, just like us, just like, you know, uh, mga tao, kaya tayo naliligo eh kumakapit yung mga iba't ibang elements sa katawan natin. Like syempre yung yung mga dumi, yung mga libag, yung mga dust, you know what I mean? Uh, so parang ganun din yan sa tao. So hindi totoo na pwede ka na sa na pwede ka na sa tubig lang, okay? May reason dahil bakit ganun. Imagine mo pagka naliligo ka na walang sabon, walang shampoo, or sab sabon na lang, uh, body soap na lang, no? Na merong mga nandyan na present na dumi, alikabok, libag. So, alam naman natin pagka, pagka dumi yung alikabok, nandyan, nakapatong lang, tapos hindi mo nililinis, di ba? Magiging libag yan, okay? So imagine na lang, ini-scrub mo lahat yung libag na yan, yung dumi na yan sa katawan mo without having any lubrication. Imagine nyo ano mangyari, di ba? Masusugat, <laughs> baka masugat ka lang. Or syempre, or baka hindi lang matanggal yung mga libag-libag na yan or mga dumi na yan. It's the same with what's going to happen sa inyong, sa, sa inyong motor at sasakyan. It's hydrophobic, yes, that is true. Pero kasi, uh, pagka hindi mo natatanggal na maayos yung dumi ng sasakyan or ng pintura, eh, mag-accumulate yan. Uh, magiging libag, magiging makapal na libag yan. And then sooner or later, sobrang kapal na yan. At hanggang sa mahirapan ka nang tanggalin. At uh, alam mo na po pwedeng mangyari, napakadami. Pag nagpatong-patong yan, syempre magiging matigas na yan. Hanggang syempre pag tumitigas yan, you'll end up, uh, you'll, you'll, you'll end up scrubbing more. Uh, at syempre, na, nawawala na yung bisa, okay, ng ceramic coating. So habang nawawala yung bisa, in-scrub mo ng in-scrub, numinipis na numinipis yun, nagbubuo-buo siya ng maraming light scratches hanggang sa marami ng light scratches, um, napapatungan na napapatungan hanggang sa mawala na yung kintab ng, ng ceramic coated na sasakyan or ng pintura mo, hanggang sa pagka nawala na yun, syempre, ala na, uh, hindi na rin hydrophobic kasi na-block na or yung pagiging flat niya dati. Imagine niyo na lang ganito. Kaya nagiging hydrophobic ang pintura ng sasakyan natin or ng motor natin ay dahil yan sa flat na flat na surface because of the ceramic coating. Kaya process ng pagsiceramic coating normally is kailangang i-polish muna yung sasakyan, make sure that it's really flat, walang imperfection hanggat maaari, makinis na makinis, satin finish, yung talagang sobrang kinis, bago mo lapatan yan ng ceramic coating um, para maging mabisa, para kumapit ng todo, para maging flat na flat yung kinakapitan niya. Actually, even kahit may sugat-sugat ng konti yan, kahit na medyo nag-light buff ka lang, kinukonceal niya kasi yon. So pinapatungan niya yung mga, sabihin na natin, uka-uka, you know, yung mga kanal, maliliit na kanal, micro kanal, parang ganun, no? Basta yung mga maliliit na gasgas na yan, Pinifill yan. So kumbaga pinapatungan yan ng ceramic coating. Ganun siya. Kaya ang nangyayari, since nafi-fill yon, magiging makintab. Okay? Kumbaga, since na-fill yun, nagiging flat na flat yung surface. Kaya nagiging makintab sa tingin natin, which is an effect naman na binibigay ng may ceramic coating. Uh, and at the same time, since finil mo yon, yung tubig ngayon, uh, wala siyang papasukan. Kaya obviously, pag walang pinapasukan or hindi na stuck yung tubig dun sa mga maliliit na kanal, pag walang ceramic coating, syempre, nare-repel lang yung tubig. Wala na lang siya, umagos na lang siya. That's why it's very hydrophobic. Ganon siya. Uh, in fact, yung ceramic coating, it's not solely credited to the ceramic coating yung pagiging hydrophobic ng sasakyan. Kasi imagine niyo na lang, kuha kayo ng isang sasakyan na madumi, lagyan nyo ng ceramic coating yan, hindi siya magiging maganda. I bet you, pag pinatungan mo yung isang sasakyan na may uka-uka o yung may, kumbaga, madumi pa din or maraming gasgas, unang-una, itsura lang, wala na. Pangalawa, hindi magiging hydrophobic yan kasi nga may papasukan yung tubig. Reason kaya nagiging hydrophobic again is that flat yung surface, and then uh, yun, kaya nagbabounce. Kaya pag flat na flat kasi yung, yung pintura natin tapos may ceramic coating, ano pa, nagbabounce lang yung light, which makes it appear like sobrang kintab because lights nagbabounce lang yan doon at hindi na stuck doon sa mga maliliit na kanal. Parang ganun. I just hope na express ko sa inyo ng, ng maayos, no? Pero yun. Pero ulitin ko, again, doon sa mga naniniwala na pagka ceramic coated, eh, hindi mo na kailangang lagyan pa ng shampoo yung panghugas mo or tubig-tubig na lang. Makakalusot ka niyan po pwede mga isa dalawang linggo. Pero after that, lalo pagka madalas ginagamit, sisirain nyo lang pagka walang shampoo, pagka walang lubrication yung, yung, pag, uh, yung paghuhugas ninyo. So might as well put shampoo, maayos na shampoo, uh, shampoo na alam, or make it, make sure that it's shampoo, hindi dishwashing liquid. Dun sa mga nagsasabi na Joy, okay lang yan. Ah, Diyos ko, huwag niyo gagawin yan guys at mga kaaro. Uh, huwag na kayo masyado magtipid, especially pagka mahal ang, pagka may sasakyan, kasi gumastos ka na ng malaki sa sasakyan mo, tapos ang bilis mo pang masira because of wrong usage ng, alam niyo yun. Okay. Kala ko hindi na record. Because of wrong usage of, of soap elements. So, ayun. So, make sure that it's a legit shampoo. Uh, by the way, with regards to that, um, kasi marami nagtatanong nito, ano magandang shampoo ang dapat gamitin? Okay, maglalagay sa mga karo very, very soon. Okay na yung shampoo product or car shampoo, moto shampoo na, na, na pina-formulate ko. Okay na siya. Uh, matagal ko ni-research to. May mag-iisang taon na eh. <laughs> Pero Finally happy na ako sa kinalalabasan after couple of samplings na ginawa ko. Ilalabas din natin yun soon. It will be available for you. Pinagmamalaki ko tong product na to kasi talagang pinaghirapan ko i-research siya, ginawa, and uh, we're in the process of packaging currently. So abangan nyo yun, ha? It's, it's so timely na ginawa ko to. Um, lalong-lalo na kasi nga marami na nagtatanong. And ayun na nga, sakto na uh, patapos na rin yung product, ano ko, product research ko. So nasa stage na tayo ng launching in the next couple of days hopefully. Okay? So yan guys at mga kaaro, for more videos like this, let me know kung ano yung mga tanong nyo para nasasagot ko, uh, para magawa natin ang content, para matuto kayo. Uh, sana makatulong yung mga ginagawa natin videos na pareho na to. Mapangalagaan yung mga motor ninyo at mga sasakyan ninyo kasi binili nyo yun mahal. So mahalaga rin na pangalagaan natin para tumagal, di ba? Alright. So basically that's it. Thank you so much for watching guys at mga kaaro. Until next time, ride safe, drive safe all the time. Pasensya muna at tayo muna ay si Kaaro Auto this time. Alright, may meeting ako. Kaya nakasputing tayo. Ay tayo sa likod ng isang project ko dito sa Santa Mesa, Amaya Sky Santa Mesa. Baka may naghanap sa inyo ng condo dito sa Quezon City, Santa Mesa area. Let me know. Alright, basically that's it. Again, thank you so much for watching. Have a good day. Okay, bye for now.